Today, hindi talaga kami okay mga kamami kasi marami kami inalaga dito. Dalawang bata. At hindi pa maganda yung tulog namin kasi kulang yung tulog namin kagabi. So, yun naman kalat-kalat. Oh. Ang hirap talaga pag may bata, no? Sobrang makalat. Ay! Kainin mo to! Huwag masyadong mag-open. Try ko lang.
Wala sa mood ako ang alaga. Ganina pa may buntag inana, sige sayaw-sayaw kay wala siya sa mood, malibang siya, puro lang kapayas niyang tae. Luoy kaayo. Saka na lang ko sa taas ate, kuya kay para matabangan ko ni Rika og ano oh. Kugos-kugos. Di siya ganahan ibutang, gusto niya kugos-kugos lang. Wala pud kay siya gana mo didi, upat ka bote pa lang iyang nahurot.
Ha? Asa? Tambot. Aking mata, may mahal ka ng iba, wala na. Siya bang naiiwan? Tulog sa. Baka malas tres. Siya bang naiiwan? Ah. Di lang magawin, di ko maintindihan kung tayo pa rin nandito.
Eh, ito na dulaan. No, no, that's not you. No, ha? No, no, okay. Toby na yan, Toby yan, Toby.
Sa sinabi mo, kala ko ako lang siya na mahal mo.
It's not you.
Bakit? Di ko alam ang dahilan sa iwan mo.
Ikaw magpasawag sa ato dahil para makaano siya.
Di man lang nagpapaalam.
Madugay, makatulog na siya dahil. Paisa.
Bakit ba minamahal kita?
Ay, makatulog mga tulog.
Bakit ba palagi mo sinasaktan ang puso ko?
No, no, ay mag-angry ako sa'yo.
Nagpaliw pa rin sa'yo. Bakit ba minamahal kita kahit aking nadarama may mahal ka ng iba? Parang wala akong umaasa. Bakit ba minamahal kita?
Tanong kung ano ang gagawin para mabalik sa akin ang dating pagtingin. Umaasa na sana'y tayo pa, kahit ngayon ko sa'yo'y parang hindi na. Bakit nagbago? Di ko alam ang dahilan, di ko kakayanin. Di talagang magpakilala.
Ay, magalit ako sa'yo ngayon. Okay.
Bakit ba minamahal kita? Bakit ba palagi mong sinasaktan ang puso ko? Babaliw pa rin sa'yo.
Laday, what happened to you?
Siguro, siguro. Mahal kita, may mahal mo ka ng iba. At parang wala ako sa'yo. Bakit ba?
Nagiga siya diyaw?
Mahal kita. Sa tulaan ni, katong ano.
Parang wala.
Ito to. Ay, gini oh. Bigas, da, wala niya, dito na mo. Sako ang lago, ay pula.
Sige ako to. Mag, mag, ba, langgam? Hmm? Ako kamigas dahil. Siguro.
Na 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 na. May mahal ka ng iba. Mahulog ka, Tim. Oh, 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 na, na, na.